Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 7 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Antonio Maria Giannelli. Kamusta? Si San Antonio Maria Giannelli ay ipinanganak noong Abril 12, 1789 sa Cerreto, Italia. Mula pa noong bata siya, ipinakita niya ang matinding debosyon at malalim na hangaring maglingkod sa Diyos. Siya ay naordinahan bilang pari noong 1812. Sa panahon ng kanyang ministeryo, siya ay nakilala sa kanyang apostolikong sigasig, matinding pangangaral at dedikasyon sa mga mahihirap at may sakit. Noong 1827, itinatag niya ang kongregasyon ng mga anak na babae ng ating ina ng Hardin para sa edukasyon ng mga kabataan at pangangalaga sa mga may sakit. Pinasimulan din niya ang pagbuo ng mga katekista at pagtuturo ng mga katotohanan ng pananampalataya. Noong 1838, siya ay itinalaga bilang obispo ng Bobbio, kung saan siya nagtrabaho ng walang pagod upang repormahin ang klero, mapabuti ang disiplina ng simbahan at itaguyod ang mga gawaing kawanggawa. Si San Antonio Maria Giannelli ay namatay noong Hunyo 7, 1846, nag-iwan ng pamana ng pananampalataya, pag-ibig at serbisyo. Siya ay kanonisado ni Papa Pio XII noong 1951. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Antonio Maria Giannelli. O Diyos, na nagbigay kay San Antonio Maria Giannelli ng sigasig upang magturo, mag-alaga at maglingkod ng may walang hanggang pagmamahal, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na sundin ang kanyang halimbawa ng debosyon at hindi makasariling paglilingkod. Naway ang kanyang espiritu ng pag-ibig ay magbigay inspirasyon sa amin na mahalin at paglingkuran ang aming kapwa ng buong puso. San Antonio Maria Giannelli, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.